Okay, good day mga kasundo. May katanungan po tayo rito. Si Sir J R. Smith. Sabi po rito, ng tanong niya, sana po ay pwede po ang dalawang motor. Okay, para may palit-palitan, para hindi nabubugbog masyado ang mga motor. Sir, about po sa tanong nyo na yan ay hindi po pwede. Kailangan po isang motor lang po ang nakarehistro sa isang JoyRide M C Taxi Biker. Kung ibang motor naman po ang gagamitin ninyo, ay kailangan nyo po munang iparegister yung motor sa pinakamalapit na JoyRide office. Kailangan po talaga nakarehistro ang mga motor na gagamitin para hindi po kayo ma-deactivate and hindi rin ma-void ang insurance. And kung kayo naman po ay magpa-change motor, ay pumunta lang po kayo sa pinakamalapit na JoyRide office. Meron po tayong Antipolo, okay, Park and Ride Manila, and P I T X Parañaque po. Dalhin lamang po yung mga requirements katulad po ng O R C R, kahit Xerox lamang po. Kung hindi naman nakapangalan sa iyo ang O R C R, magdala lamang ng authorization letter na galing sa may-ari na may tatlong pirma at may dalawang valid I D na Xerox po. Kung nabili mo naman yung motor sa tao, magdala lamang ng notarized deed of sale kasama ng valid Xerox I D ng may-ari at make sure na naka-close deed of sale ito. Kung nabili mo naman yung motor second hand sa kasa, magdala lamang ng repo sale, receipt, or certification of sales na galing po sa kasa. Yun lamang mga kasundo, maraming salamat. Ingat po kayo lagi sa biyahe.